Bigla daw nawala ng malay ang kanyang motorsiklo dahil nga sa sobrang init ng panahon. Nag-check tayo ngayon ng gasolina kung may dumadaloy ba at syempre nag-check na rin tayo sa kanyang spark. At dahil all goods naman yon, nag-double check tayo sa kanyang compression. Well, upon checking, eto na nga ang ating napansin, parang may kakaibang pwesto talaga. Ang rocker arm niya, ang exhaust na rocker arm ay napunta sa intake at ang intake ay napunta sa exhaust. Nang ating tanungin ng may kanya, madalas daw sa lubak ang kanyang dinadaanan kung kaya't nagkapalit-palit lang.
Hindi nga!
Pati ang kanyang yag balls at ang kanyang Adam's apple ata ay nagkapalit na. Ito naman ang kaibahan ng rocker arm ng intake at exhaust. Ang exhaust ay meron siyang parang kuntil na nakausli, may trabaho yan. At ang intake naman ay wala. Well, ituro ko sa inyo kung bakit may nakausli dyan, samantalang yung isa naman ay walang nakausli. Para yan sa decompression during starting nyo para hindi mahirapan ang starter motor. Kita talaga sa itsura ng kanyang makina ang kasipagan ng may kanya. Nakalimutan niya na atang mag-change oil. <laughs> Sobrang sipag. Ngayon ay mas magsisipag ang may kanya sa kawi-withdraw, labas-pasok ang ATM mo sa ATM machine. At kung naguguluhan ka pa kung ba't may nakausli doon sa kanyang exhaust rocker arm, sige, ituloy natin ang panonood mo. Dito sa kanyang camshaft may makikita kang decompression ang tawag dito sa madaling salita. Tuturo ko para mas maramdaman mo. Ay, eto, yung gumagalaw na yan, decompression yan. Mas mataas kasi ang compression ratio ng unit na ito kung kaya't nilagyan ito ng decompression para makatulong during starting. At dahil duguan na nga ang itsura ng kanyang cylinder head, ayan, kinalas na natin para matuklasan kung ano meron sa ilalim. At dahil bumuga, <laughs> bumula, medyo bahagyang gastos malala. Hindi magmi-meet and greet ang batok at noo mo rito. Pagkasyahin natin ang laman ng wallet mo. Sa sitwasyong ito, medyo deform na ang iyong balbula, hindi na kaya ng hasa. At kung itatanong mo kung bakit naging ganto, isa lang ang dahilan niyan, carbon deposit na namuo mismo dito sa kanyang pinaka-valve seat. Samahan mo pa ng oil, syempre mas matibay na yon at kaya niya nang i-deform ang iyong balbula.
After mailagay sa tamang pwesto at mapaandar ang kanyang motorsiklo, eto na nga, nag-usok, lalo siyang kinabahan. Ang sabi ko nga, huwag kang mag-alala, ang usok na yan ay nagmula lang doon sa ating old method. Yung mga old mechanic, alam yon kung ano yung old method para mapaandar ang isang motorsiklong biglang tumirik at nag-loose comb. Dito nga ay nagdo-double check na lang tayo sa kanyang coolant. Ang kanyang coolant level, pinadagdagan natin dahil medyo kakaunti at pumasok na sa ilalim. Nag-advise na rin tayo sa kanya na ugaliin mag-change oil kaysa mag-change all. At sabi rin natin sa kanya na ugaliin mo rin maglagay ng carbon cleaner kahit once a month para hindi maulit yan. Well, start ulit tayo. Testing natin pag nakaamoy ba ng daliri kung i-start agad. At dahil hindi na makangiti ang may kanya, tinanong ko nga siya dyan kung alright ba tayo dyan? <laughs> Alright. Ihabol ko lang, may iba na palang kumalikot sa kanyang motorsiklo.